Good morning guys. Ito, samahan niyo ako, papasok na tayo at maglalakad. Samahan niyo ako ha. May payong ako. Bitbit ko yung basura ko, payong ko, tsaka lagayan ko ng tubig. Yan. Init guys, tingnan niyo ang labas. Diba? Sobrang init. Ganito ang labas kainit. May payong kasi ako eh. Ito, payong ko. Bitbit ko yung basura ko. Magtatapon tayo ng basura. Diba? Ang init, no? Ayan, basurahan. Wala pang masyadong tao sa labas. Minsan maraming tao eh. Ngayon wala. Walang masyadong tao. So, hindi na ako bumili ng pagkain ko. Mamaya na lang, magparata na lang ako. Diba ang init? Choo! Ganito ginagawa ko guys every morning bago papasok sa trabaho. Ganito rin pag uuwi ako, ganito. Lakad. Palakad-lakad, exercise. Ang cute ng pusa oh. Meow. Lakad-lakad, exercise. Kahit mainit, basta may payong, okay na yan. Malapit lang naman ang trabaho. May isang bisis dito, naglakad ako. Ang lakas ng hangin kasi noon eh. Bumaliktad pa naman ang isang beses yung payong ko. Talagang bumaliktad. Tapos biglang bumalik din. Akala ko masira na eh. Ngayon, gamit ko pa naman. Ngayon, walang hangin. Puro init. Ayan. Di ba ang tahimik ng nilalakaran ko? Ako lang naglalakad. Ayan. May ano dyan. May kalaban. Takbo! Kasi wala pang sasakyan. Ayan. Takbo tayo. Malayo pa sila. <laughs> Ah, init. Mainit, mainit, mainit ang ganitong buhay. Mainit. Mainit talaga. Alangan naman malamig no, nasa labas ka. Ganito lang ang araw-araw ko. Diba? Oh. Charang!
Tingnan nyo guys yung pawis ko. Kung nakikita nyo, ako hindi ko nakikita. Kasi <laughs> mainit. Tingnan nyo yung pawis ko. Di ba? <laughs> Ito na ako. Malapit na. Ilang hakbang na lang. Cheng! Mainit talaga. Mainit, no?